Alright mga ka-daily, so nandito na kami sa Manila Moto Tourism Grid. And kasama ko ang Team Amici. Ayan, ayan. Kami ay group of 3. So ito yung mga kasama ko. Ayan, puro kami mga PCX and Honda Click. Ayan, si Jerwin. Eh, Honda Click, nakargado. <laughs> Yes, SL yan.
Boss, stock lang yan, boss.
<laughs> And ito pala yung aking motor. Ayan, si RM yan, boy. Yes. Boss. And E-Tech. Kakapaayos ko ng elbow. Mabuti na lang nagawa ng paraan. And ito yung kasama ko isa. Ayan.
Lahat ng magkamali ay pipingutin ko.
<laughs> And Sir June. Hello! Hey. So, ito, waiting na kami mag 3:30 or 3 o'clock. Then, ready na lahat. Ayan. So, mga kasama namin dito, eh, hindi rin biro. Kasama namin yung mga Boys of South, mga malalakas na Boys of South. Eh, basta-basta mga rider to. Basta sa amin, enjoy the ride na lang.
Lahat ng magkamali ay pipingutin ko.
Alright, simula na!
Peace ba muna? Ride safe and enjoy the ride.
3, 2, 1.
At nga pala guys, kami ang pinakahuling lalabas dito sa grid. Excited na ako, let's go!
3, 2, 1, go!
Okay guys, so palabas na kami ng grid. Ang unang destination namin is yung Jariel's Peak. Doon yung aming first checkpoint. Kaya matik na dadaan kami sa Marilaque Highway. Kaya alam na alam namin tong tatlo na ano yung pasikot-sikot doon paakyat papuntang Jariel's Peak. Kaya ride safe pa rin sa amin and enjoy ang aming ride at endurance dito sa Manila Moto Tourism.
What it mean to be the best?
Let's go!
Riding folks, feeling unimpressed, make me reminisce. Throwing bows, bend the corner, set my mind up on the go. All I know is stay down, bad, bad, I'm the GOAT. Huh, okay, feel like the best, the great. Now they ain't no debate. Yeah, yeah. Okay, feel like the best, the great.
<laughs> Ako na trio nila! Ah, malit lang eh.
<laughs> Nga pala, no, si Aport pala yon, shoutout sa kanya. And ayun, nagkaroon kami ng switch ni Aport. So ako naman yung napapunta dun sa kasama niya. <laughs> Kahit sa ganitong endurance, eh, masaya pa rin. Kahit focus kami sa aming mga dinadaanan. Kaya enjoy the ride.
Akin na trio. <laughs>
Popped in, paramedics on the speed dial. Turn the party to a mosh pit. Locked in. Supreme confidence, can't do broken promises. You can't talk the way I talk when you ain't got no accomplishments. On top taking up space, ain't no room for occupants. Always knew I had to glow, ain't no chance of blocking it. Huh, okay, feel like the best, the great. Now ain't no debate. Yeah, yeah. Okay, feel like the best, the great. Now ain't no debate. Yeah. Yeah, I dropped in, feeling like I need a top 10. Clean sweep, get the mop in. No roof, yeah, I hopped in. Champagne spraying, popped in, popped in, popped in. Paramedics on the speed dial. Turn the party to a mosh pit. Locked in. Huh. Okay. Feel like the best, the great. Now ain't no debate. Yeah, yeah. Okay. Feel like the best, the great. Now ain't no debate. Yeah, yeah.
Kung kayo ay group of 3, kailangan talaga may communication kayo katulad nito. May nagsasabi sa amin, clear, clear, clear. Ibig sabihin, kahit mag-overtake ka sa kaliwa, wala pa rin parating na sasakyan. Kaya maganda ang aming teamwork dito. Kaya dire-diretso lang kami sa aming pag-akyat papuntang Infanta sa Jariel's Peak.
Check muna tayo, check muna. Check muna tayo, check muna tayo. Para malaman natin sa... Boss, may nanauna na bang trio dito? Meron na pa bang dumating trio? Trio? Trio, wala pa. Wala pa, tayo na una, pre.
Hey, top 1 kami dito sa first checkpoint. Kaya hindi sayang ang aming biyahe. Imagine nyo, last kami lumabas sa grid. At hindi na kami nagsayang ng panahon guys kasi ang hinahabol namin dito yung energy namin, yung alive na alive ang aming mga dugo. Dahil kapag nagpahinga kami, kahit ilang minuto lang, sigurado tatamaan na kami ng kaantukan, pagod sa biyahe. Ang layo pa naman, ang next destination namin, Tiaong pa, Quezon. Dun sa mismong lake. Kaya tara, let's go! At nandito na kami sa part na pababa, papuntang Tiaong, Quezon. Medyo delikado dahil aking PCX ay medyo lowered ito. Walang engine cover. Kaya sobrang hirap na to para sa akin na naka-PCX. Kaya doble pag-iingat ko dito sa mga malalalim at malalaking bato. Kaya nakakaumay na talaga pag lumagpas na ako dito. Bibira talaga ako.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Sa sobrang bad trip ko sa mga lubak guys, humarurot talaga ako ng dire-diretso. Dahil may sinusundan naman ako naka-ADB. Pero meron palang isa pang daan na shortcut na hindi na kami dadaan sa mga maputik at mga mabatong daan. Kaya medyo kasalanan ko to sa part na to dahil hindi ko mapigilan yung <laughs> sarili ko.
Go in, slide. Electric Tesla, move in silence, better get blessed up. I ain't impressed when you talk about what you gonna do, boy, you gonna have to back it. Really ain't doing no back and forth. Only thing I know is action. Right now. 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 Who is you? Who is you?
Dito guys, nahirapan kami sa paghanap ng phase 2 dito sa may Tiaong Lake View Deck. Buti na lang meron kami nakitang isang rider na papunta doon sa destination namin. At ito, dito namin natagpuan yung ibang tropa namin na solo category. Si Alex, si Jomart, at si Jerome. Hindi na kami nagtagal doon kasi baka dalawin na kami ng kaantukan. At dito nakakita kami ng mga baka na tumatawid. Ang dami nila guys, first time ko lang makakita ng ganito karaming baka tumatawid. At kami ay tuwan-tuwa kasi baka sila rin ay first time din nila nakakita ng ganito. Parang hindi kami nag-endurance, no? Parang normal na biyahe lang. <laughs> Ngayon guys, papunta na kami sa Lobo, Malabrigo, Laiya Road. Doon namin makikita ang second photo op. Kaya tara, let's go! Sa kalagitnaan ng biyahe, maluwag naman ang kalsada, kaya medyo mabilis ang takbuhan. Si Daniel bigla napahinto dahil may paparating na rough road. Kaya nag full brake ako dito at binitawan ko yung brake at nag free wheel na lang kasi once na ako ay mag full brake, possible mag-i-slide ako. At paunti-unti pitik-pitik lang sa may ABS at hanggang maging palmado na ang aking takbo. Papunta na kami ng Kaybiang Tunnel para sa aming second checkpoint. Doon na namin malalaman kung pang ilan kami sa trio category. Kaya tara, let's go!
Pangalawa, oh.
Honestly, nakakaramdam kami ng lungkot dahil ninanais namin kasi mag top 1. Pero ganun talaga, at least top 2. Ang importante ay nakapinish kami ng ligtas at nakakuha kami ng mga experiences na hindi namin malilimutan sa pagtanda. Lahat kaming Amici Riders naging finisher.
Finisher boy!
Please follow my Facebook page, my YouTube, and TikTok. This is Lopes of DailyLife Moto Photo Vlog. See you in my next vlog.
Lahat ng magkamali ay pipingutin ko.